Bayolente ang reaksyon ng fans ni Belle Mariano nang kumalat ang chismis na ipapareha raw si Donny Pangilinan sa iba, ha? E magkasama sina Kathryn Bernardo at Donny sa isang talent search kung saan kapwa sila kabilang sa judges. E may natanggap ng tila pananakot ang host na si Robi Domingo kaugnay ng balak na pagpareha kay Kath ni Donny. E sa channel nga na kinabibilangan naming Merits University, inilagay lang namin sa thumbnail ng mga aabang ang balitang showbiz, aba, hindi pa man nagsisimula ang show, bayolente na ang reaction ng Belle fans, ha? Pero may nagtanggol sa fans na troll daw ito at hindi raw magre-react ng bayolente ang fans ni Belle. Magkaibigan daw sina Robi at Kathryn, baka kapag nasa show na itukso-tuksuhin niya sina Kath at Donny. Naku, wala pa nga yung talent show, may negatibo at bayolente ng reaksyon, ha? Naku, sa showbiz, expect ninyong may rigodon ang mga artistang nagtatambal lalo na pag nakitang may chemistry silang dalawa.